Marksman na lang, pre. Mas masarap ng marksman. Ayan na. Ayan o, tatakas o, tatakas. Surprise, motherfucker!
Wow naman! Wow!
Yabang.
Huwag kayo iiyak.
Dito, dito, dito. Dito yung dadaan. Uy, nasa...
Huh?
Ay! Putang ina mo! Ay! Ay!
Ay, tanga mo!
Alright mga pre, so ayan, may bagong skin naman si Harley. So try natin to, mukhang malupit to, mukhang maganda, mukhang paldo.
Ano ka nasisira, ulo?
Tara, susubukan natin tong bagong skin ni Harley.
Bobo ka ba?
Ito yung Pisik, ano yan? Paisik? Paichik? Basta yun, chick na yun!
Your Honor, hindi ko na po alam.
So naka-trial skin lang ako, yeah. <laughs> Gagastusan ba natin yan?
Ano paki ko?
Trial skin lang.
Mindset ba mindset?
Mukhang walang gustong lalaban sa akin. Parang wala nang lalaban sa akin. O, ayan na. So may lalaban talaga sa akin.
Tumesting ka! Tumesting ka lang!
Akala ko lalaban sa akin. Akala ko scary, scary sila lahat, you know?
Ba't ako matatakot?
Akala ko lang pala yun. Akala ko ikaw ay akin.
Akala ko ikaw ay akin.
Totoo sa aking paningin.
Kaya ka nakikilig ako!
Harley tayo ah. Tapos mambubugbog tayo ng supot.
Ayoko eh!
Kasi malupit yung pisik ni Harley. Bagong skin, ang ganda. Sana nga lang wag iban, no? Di naman siguro yan ibaban, pre.
Bahala ka sa buhay mo.
Naniniwala akong hindi yan ibaban. Kasi sa malupit niya Maika, kung saan ay yung mga braha niya ay napakatindi.
Nakadrugs ka ba?
Malulupit yung braha niya. Lahat ng braha niya, ibibigay niya yan. Mukhang wala naman magpipik ng Harley, no? Tingin ko wala naman magpipik ng Harley.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Kawawa yung marksman na pagtripan natin, pre. Pagtripan natin yung supot na yan.
Daddy, chill.
Alright, tara na. Ayun, no. Ayun, no. Ayun, no. Uy, sana yun, sana yun. Di ba Harley yun? Uy, ba't di ko magamit sa rank game?
Bobo ang puta.
Harley ba tong napik ko? Di ba Harley to? Bubo, ba't wala dito? Di magamit dito. King ina mo.
Psst, huy, bad yun ha.
Ito na lang, kolektor na lang. Buisit na yan. Si Harley ba talaga yun? Ay, Harit. Harit pala, hindi Harley. Buisit!
Tama na, nahihilo na ako, tama na ako.
Harit pala yun, pre. Oh my God. Sige lang, Harley na lang tayo. Sino babanatan natin dito? Si Mia, si Gojan. Si Gojan na lang. Putang ina ng Gojan na to. Babanatan na. Yung core na Gojan na yan, patay na patay sa akin yan.
Hindi, wow.
Pangalan ko lang bobo ako, pero hindi ako bobo ha. Baka akala nyo bobo ako.
Bobo ka kasi.
Asa pa kayo mga bobo? Top global Harley to. Lahat na binanatan ko. Oh, alam nyo ba yon kung gaano ako kalakas mag-Harley ha?
Sinungaling ka!
Pinakamalakas ako mag-Harley sa buong planeta. Kaya kung ako sa inyo, huwag nyo akong palagan, ha?
O, di ba? Sa akin yan. Ganun ako kalakas.
Nyabang mo, angas mo ah.
Akala mo siguro, Gusion, makukuha mo yun, no? Hindi. Hindi mo makukuha yon kasi top global nga tong kalaban mo. Ah, sinasabi ko sa'yo, top universe tong kinakalaban nyo.
Ba't ako matatakot?
Ikaw, Gusion ka, huwag ka nang makialam dito. Ano pangalan mo, Gusion? Ah, Gusion? Darwin? Ako, Darwin.
Tumesting ka!
Kawawa naman si Darwin, oh, bugbog sarado ng Harley natin, no? Ah, tingnan niyo mabuti, ah. Pwede naman tong marksman na lang banata natin, oh. Yung marksman na lang, pre. Marksman na lang, pre. Mas masarap tong marksman. Ayun, oh. Ayun, oh, tatakas, oh, tatakas, oh. Surprise, motherfucker!
Wow naman! Wow!
Tipian pa natin. Ang parang pambastos ba? Pambastos birada ba? Yabang.
Huwag kayo iiyak.
Ay, gago po, tragis na yun. <laughs> Eh, isa-isa lang.
Sorry na!
Yabang daw tayo, pre. Banata natin yun. Gusto ko yung mga iyakin na ganun eh. Sika na lang banata natin, pre. Si Mia. Iyakin eh. <laughs> Yan kasi yung mga gusto ko eh. Yung mga iyakin eh.
Tip mo ko no.
Masarap kasi yung mga iyakin na yan. Patay na naman siya, okay. <laughs> Patay na naman si iyakin. Patay si Mia, pre. Patay si Mia, pre. Surprisein natin siya. Eh, putang ina, nag-TV. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Buti nagpatong, eh, no? Buti pinatungan. Dito, abangan natin dito. Dito yung dadaan, eh. Uy, nasa ka?
Huh?
Ay, putang ina mo! Ay! Ay! Buwisit!
Ay, tanga mo!
Ang bantot namang hindot na yun. Pinasok pa tayo sa ring. Bastos.
Bastos ka!
Ina kasi bigla kasing pumasok doon hinayupak na hindot na animal na pisting gyatay na yawa.
Psst, huy, bad yun ha.
I don't need that anymore. Ah! Ah! Putang ina, namatay. Buwisit ka talaga!
Daddy, chill.
Saktong-sakto yung pasok ng hindot na animal na pisting nga yawa, ang pisting nga atay nga buwisit.
Sorry.
Dadaan dito, puta na. Patay ka! Tangina mo, di pa ako nakakapatay.
Gago ba yun?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Putragis, walang damage. Tang ano? Kita nyo naman siguro yung item natin, oh. Putragis na yan, ba't walang damage yun? God, ang dami kong tinapon na brahay dun eh. Di pa namatay yun?
Bobo ka kasi.
That is impossible. Lolo, tipi-tipi, oh. Ang bastos. Gago. Labol na habol, oh. Wala, Emil na Emil. Utang na nito, Emil na Emil, oh. Pre, ano card? Banatan mo nga. Uy, tinyawa yan. Utang ina kasi nga, Angela. Oh, ano? Buwisit ka, ah.
Ang galing! Ang galing!
Tangina, ba't ang tigas? Ba't ang tigas? Kita ba? Ay! Ay, gago, buwisit. Kita ako doon ni Gusyong. Gagong Gusyong to. Gusyong, fuck you, supot!
Ikaw, bobo!
Tangina kasi nga Angela yan. Patong ng patong.
Sorry.
Buwisit kasi tong Angela na to. Puro patong ng patong. Patong lang ng patong ng patong ng alam mo.
Tama na, nahihilo na ako. Tama na ako.
Putang mo, tipi-tipi ka pa. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Si Mia, pre. Saktong-sakto dadaan si Mia dito, pre. Ay, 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 ay! Putang ina! ML na ML, buwisit na yan. Imbis na ako yung man-trip, ako yung pinag-tritripan dito, ah.
Boom deserve.
Patay na yan!
Wow naman! Wow!
Gago, nakita ako dun. Ano, ah? Ano, ah? Ano, ah?
Wow, wow, wow!
Akala mo siguro maisahan mo ako, lol. Asa ka pang supot ka. Maligo ka muna, oy. Eh, pre, banata mo, pre. Ah! Wisit!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Kalma itlog, kalma itlog. Dipinsa, dipinsa. Patay ka ngayon. Anong gagawin mo dyan? Jajakol ka?
Bastos ka!
Landi yun namatay!
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Ba't napakaswerte?
Putang ina, di namatay! Ano nangyari dun?
Talo!
Eh, putang ina, nakarma tuloy tayo. Buwisit na yan. Gago, paano yun? Di siya namatay?
Bobo ka ba?
Nasisi na Alucard. <laughs> Tulog mo na lang, ha. Oh, di ba? Ako na yung gana nila, oh. Buwisit na yan, oh. Tangina, ako tuloy na trash talk, buwisit na yan. Pati kakampi ko, ako na trinash talk, buwisit. Ang trip ko lang naman dun, man-trip ako, pero ako pa noon na trash talk sa uli. Buwisit talaga, no? Buwisit talaga.